Good morning, everyone! Welcome again to my vlog. Hello guys, samahan nyo kami sa aming outdoor activity today. Today is March 2, 2024, Saturday. Samahan nyo kami guys mag-operation linis at mag-zumba. Unahin natin guys ang mag-operation linis. Dito na tayo ngayon guys sa aming Barangay Hall Annex. Nagmotor na lang ako guys papunta dito guys dahil mukhang late na ako guys. Yan guys, tara magwalis na tayo guys. Ayan, dinala ko yung aking motor guys at sinakay ko ang aking walis. Ayun, magwalis tayo. Tara. Good morning! Alikabok pala.
Pinindot ko. Sige ulit.
Good morning guys. Nandito kami ngayon. Tapos na kami magwalis. Ayan guys, ang aming mga kasama. Ayun doon guys, oh. Libreng almusal. Thank you for watching guys. Bye-bye. At may libreng paalmusal dito guys sa Champurado. Makikain muna tayo guys habang may oras pa. Mahaba-haba pa ang ating oras bago tayo mag-zumba. Thank you so much po sa libreng paalmusal. God bless. Salamat po guys sa inyong mga suporta. Shout out po sa lahat ng aking mga supporters and followers, mga subscribers all over the world at mga silent viewers. Thank you for watching guys. Dito na ako guys sa park. Dito na ako sa aming Zumba. Ayan guys ang aking mga kasama. Ayan sila guys, oh. Camouflage kami ngayon guys ang aming attire. Good morning mga guys! <laughs> Good morning guys!
Pagsaluhan namin ang ganap na bunga nito sa pamamagitan ni Jesu Cristo.
Good morning guys!
Good morning guys. Guys, guys.
Good morning! Dito na kami guys sa aming venue sa park. Magsusumba na kami guys. Ayan ang aking mga katropa. Mga tropa pits.
Guys, hello guys. Model, model, model. Go!
Go!
Atawera Zumba time.
Relax time.
Ay, pawis. Ay, sarap. Pawis. Done our Zumba. Tapos na po kami mag-Zumba.
Done!
Done. Grabe pawis ni ate, oh.
Grabe!
Grabing pawis. Woo! Woo, natapos din.
Ah, picture! Diyan sa
Thank you for watching, mga guys. Tapos na ang aming Zumba. Bye-bye. Till my next video, guys. Salamat. Happy weekend, everyone.
Hello!
Hello! Bye-bye!
Tapos na kami magpapawis.
Yes!
Feel better! Yan.
Yan, tapos na ang aming Zumba. Ayun guys, natapos ang ating outdoor activity ngayong araw na to guys. Salamat sa inyong pagsama sa amin guys. Hanggang sa muli. Maraming salamat po sa walang sawa ninyong suporta sa amin. Mag-iingat po tayong lahat palagi. Be fit and healthy. Bye-bye.